Hello guys, welcome back to my vlog. Welcome back. Buntis na ako. <laughs> Buntis ako 9 na taon.
<laughs> Yan, diyan ako ka, ano, katinik. Kahit menopause na, kaya ko pa buntisin. Ganon ako katinik. Kahit wala na dugos, nabubuntis ko pa.
Maniwala ka dyan, hindi naman.
Ganon ako katinik. Ganon ako katindi umararo.
Mainit kaya nagsuot ako nito, mainit. Mainit ngayon.
Hindi, gusto niya mangaraw kami. Hindi ako pumayag, baka magkintab.
Ito ka man, kabasbasan nito, wala sa lupa. Hindi ano.
Okay, gano'n. Eh, doon nga sa ano, yung ibang ano, sa sakod-sakod.
Nababani man to.
Close up mo. Oo, nakikita mo pa.
Sasabi ka, para ka magpipi.
Hi.
Dahil ka pa ni Bandam.
Hi, mga lods.
Bandam, magaling magpatawa.
Mangaraw sana kami, kaso maliwanag. Nakapang-ano lang darling ko, konting pakli lang. Lanat na agi.
Malanat ka. Ito, malanat.
Hi, mga lods.
Inubo ako, mainit sa simbahan.
Usap mo.
Meron kang shoot, ano, si Norma. Hello, Nors. Hello, Norma. Ito yung darling mo, oh, pogi.
Yeah.
Pogi, kaso walang pera. <laughs>
Sigurado naman, kahit wala akong pera, sigurado maliligaya sa akin. Na hindi mabayaran ng pera. Yung kaligayahan na hindi nababayaran ng pera.
Puso pa man.
Oh, 10 viewers na agad, oh.
Ay, pala syuta mo eh.
Uy, sino na ba to?
Syuta ka man dyan.
Sir naman yan.
Ang dami niyang syuta, guys. Ang dami sa kanyang humahaliling. Eh, ano ba yun?
<laughs>
Kasi macho daw siya. Eh, marami nagkakagusto sa kanya sa Facebook.
Ayaw. Hi, guys. Wala nga akong pera. Abot langit naman ang ligaya.
Porma-porma lang lang.
Hello, guys. Sige na. Baka makabunso pa tayo.
Oh. Bunso pa. Ito yung apo ko.
<laughs> Nagpagitna na yung
Pagitna ng apo ko.
Nagpagitna na yung apo namin.
Yung apo kong Unica Iha.
Unica apo. Unica ihang apo.
Ang mga apo ko ay mahal ng lola. Hello, guys. Ang ganda ng dalaga ko, oh. Sana mayroon mag-discover sa kanya.
Discover?
Oo, sasali siya kay Vice Ganda.
7 na ako.